So, pwede nang sakyan. Ayan. Yo, what's up mga ka-rides? Kumusta kayo dyan? So, yung vlog ko today is umorder ako sa Shopee para sa motor ko kay Pure Heart. Ah, yung upuan ng para sa bunso ko kasi every time na hinatid ko sila sa sa school, ah, hindi na kami <laughs> masyadong kakasya. So, bumili ako ng ano, parang extension dito sa may harapan. So, yun yung inorder ko sa halagang six hundred ninety-four pesos. Kasama na yung shipping. Tapos, ah, from out of the country talaga, medyo matagal-tagal dumating. Parang one to two weeks yata dumating yung parcel natin. So, ito na siya. Nandito lang sa office ko in address. So, tara, tingnan natin kung anong klaseng upuan yun. Tara, let's go. Ano daw, boss? six ninety-four?
Six ninety-four.
Parcel. Hi, pinigikan ng lugar. Di makabutang ba di akong dinigikan? Sa gawas manggod sa nasod.
Ano
Jakarta? Kaya ka.
Gawas gid ito eh.
Jakarta lagi ang dugay niya abot ba dya?
Oh, masa international.
Pakibilang rakan, boss, oh?
Ah, okay. International dugay mabot.
Dugay mo abot to, Jakarta. So, ayan guys, dumating na yung parcel natin. Salamat kay Kuya. Oh, Kuya Rider. <laughs> Ito na guys, dumating na yung parcel na inantay ko. Ah, sana kumasya talaga sa Honda Click, pero pang Honda Click version talaga to yung binili natin. So, from Jakarta pala yung lugar na hindi pala Thailand. From Kota Jakarta Barat, Indonesia. Indonesia ba to? Basta, Jakarta. Tara, buksan na natin guys. So ayan guys, buksan na natin. So nakita ko may medyo parang napunit siya, pero ito lang yung damage naman. Hindi naman siguro to tumagos sa ilalim. So tara, buksan na natin.
So may bubble wrap. Ito yung bubble wrap na sa labas. Labas yung bubble. Tapos another plastic na naman.
So ayan guys, so ito yung pinili ko, Spider-Man, kasi favorite ng anak ko, yung bunso kong lalaki. Siya kasi yung sasakay yung sa front side.
So, so far so good. Malambot naman yung ano, yung foam. Okay naman yung foam niya guys. At saka ah, ito yung tali. Ito yung ikaganon doon sa parang hook ng Honda Click natin para solid yung pagkakabit niya. So, ano pang hinihintay natin guys? Tara, kabit na natin. Alright guys, so ayan. Kakabit na natin guys. Medyo napaka ano, napakainit. Alright, so tamang tama, swak na swak. So ito yung purpose ng hook dito sa uh, purpose ng tali na to dito sa hook natin guys. So sampa na natin. Ay, ito pala yung sa baba. So parang ina parang ikakabit lang siya dito guys. Tsaka tsaka syempre para mas matibay, sasagad natin siya dito sa parang plastic ng Honda Click. So ayan. Tsaka dito naman sa part na to, sagad talaga. So pwede nang sakyan. Ayan. So try natin sakyan guys. Hanap tayo ng spot. So ayan guys, so itatry na natin sakyan <laughs> kung kaya ba. Pero pambata talaga siya. Pero itatry kong upuan pero hindi naman natin sasagad. Tara!
So ayan guys, naikabit na natin at saka trinay ko ng sakyan. Uh, trinay ko rin siyang patungan talaga at saka halos sixty-seven kilo ako. Pero kayang-kaya naman, pero hindi talaga advisable. Pang bata lang talaga siya. So ayan, medyo hindi na talaga mahirapan yung bunso ko sumakay sa, sa ride natin. Hatid sundo sa eskwela. So ipapa-actual natin pagsakay si baby uh, pag makauwi na siya sa school. So abangan na naman natin. Okay, tara. So ayan guys, ito yung bunso ko. Uh, i-try niyang pagsakay sa motor kung sakto lang ba yung upuan na in-order natin. Sige na B, sakay na B. So ayan. So tamang-tama lang talaga guys. Oh, saktong-sakto lang. Uh, five years old siya. So hindi na mahirapan. Dati kasi nahuhulog siya sa upuan. So i-road test natin mamaya. I-road test natin to. So ayan guys, ang tanong ko naman dito is kung kakasya ba to sa U-box natin kasi every time na papark tayo, uh, baka <laughs> nakawin tong ano, yung item natin kasi matatanggal lang talaga. So mas mabuti kung kakasya siya sa utility box natin. So try, try open natin guys. Try natin pag-open yung utility box natin. Okay. So baba natin yung mga gamit natin dito sa utility box. Siyempre ito yung mga gamit ko guys. So kung kakasya ba siya? Parang kakasya or hindi. Pag ganitong position, wow, ayan. Kasyang kasya pala. So hindi mo na malalagay yung mga gamit natin, pero importante ito naipasok natin. So ayan.
Wow! Okay. So, ayan guys, nakikita natin na tamang-tama. Swak na swak siya sa U-Box. Kasyang kasya, tsaka safe na safe yung, yung pag, pagpa-park natin kasi ay papasok natin siya dito. So, ayan. So, sa bago pa lang sa channel na to, please like and subscribe my channel, Pure Heart Rides, at salamat sa panonood. God bless us all. Hanggang sa muli.